Tada, ayun. Kumusta sa lahat? Ngayong araw ipapakilala ninhong sa inyo ang lahat ng duo ng melasma at freckle treatment products ng K M Beauty Serum ng K M Beauty. Hindi lamang may epekto sa paggamot sa melasma at freckles, ngunit ito rin ay nagpapabata, lumilikha ng maliwanag na puting balat, nagbibigay ng moisture sa ating balat. Nakilala ang product duo na ito na Sinhong sa pamamagitan ng pag-uusap ng aktres na si Thuy Nga at Bich Tram. Nirepaso nila ang set ng produkto, napakaganda nito. At gaya ng alam ninhong, napakamaalalahanin ng aktres na si Thuy Nga sa pagpili ng mga pampaganda. Kaya nang marinig ko na siya, nirepaso ko ang set ng produkto, lubos akong kumpiyansa. At binili ko ito para gamitin. Subukan ito at tingnan. Tulad ng makikita mo, pagkatapos ng isa buwan na paggamit ng produkto, ang aking balat ng mukha ay naging mas makinis at mas kulay rosas kaysa dati. Ang melasma at mga marka ng acne ay may kupas na rin ng buo. Kaya ngayon, susulitin ko na. Ang product set na ito ay inilapat sa mukha para makita ninyong lahat. Ito ang whitening serum ng K M Beauty. With isang daan porsyento natural ingredients, ito ay lubhang ligtas para sa balat ng mga babae. Paano? Napakasimple lang ng paggamit. Simple lang, kumukuha tayo ng konting essence at ipapahid sa mga skin areas na may melasma at freckles na ganito. Then use your hands to gently apply. Wow, ang cool niya, parang tumatagos ang essence sa balat. Then we will apply a thin layer of K M Beauty Melasma Treatment Cream. Wow, ang sarap talaga ng bango.